Talagang ganyan. Kapag nilalawid sa'yo ang swerte.
Ikaw ba si Nonong Noo?
Oo. Bakit?
Marahil kilala mo na kung sino ako.
Oo. Ikaw yung kakambal ng pulis na tinumba ko. Kaya kung iniisip mong humirit, huwag mo na ituloy.
Ewan ko lang. Pero ang iniisip ko ngayon,
Alam mo, Nonong, simula nung maging siyota mo si Lenny, nagsunod-sunod na ang buenas mo.
Paano masabi?
Akalain mong pataubin mo ang bangka ng Montehan ni Totoy Gonzales?
Talagang ganyan. Kapag nilalawid sa'yo ang swerte.
Yabang-yabang nito.
Kaya kung ako sa'yo, Lenny, huwag ka nang bumitaw kay Nonong.
Hindi ah, mahal na mahal ko si Nonong, hindi ba sweet?
Wow naman! Wow! Wow!
Ikaw ba si Nonong Noo?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Oo. Bakit?
Maaari ba kitang makausap ng sarilinan?
Lenny, Marlene, doon muna kayo sa bar.
Marahil kilala mo na kung sino ako.
Oo. Ikaw yung kakambal ng pulis na tinumba ko. Matinik pa naman sana ang utol mo. Kaya lang, tagasalo lang pala ng bala.
Yang mukha mo, pupulbusin ko.
Isipin mo, labindalawang tingga ang kinain ng kanyang katawan. Hindi ba, George?
Oo, Nonong. Ikaw pa. Wala ka pa naman binirang sumablay, ah.
Kaya kung iniisip mong humirit, huwag mo na ituloy.
Paano masabi?
Baka magaya ka pa sa utol mo.
Ewan ko lang. Pero ang iniisip ko ngayon, kung ilang bala naman ang sasaluhin.
Aba!
Hindi mo na kita buburahin ngayon. Parating mo sa mga kasama mo. Susunod na sila.